Yo boy! Welcome back! Andito na naman tayo sa Minecraft. Ayan o. Yo guys, kamusta pala kayo? Ngayon lang tayo ulit nakabalik dito sa uwu City. Andito nga pala ulit tayo sa bahay natin guys. Oh, ayan o. Ay oo nga pala, nandito pala yung sasakyan ni Mr. Bean guys. Ayan o. Tara tara, ipapa-car wash pala natin yan. Kasi sobrang dumi na nung sasakyan ni Mr. Bean. Ayan o, grabe, ang dirty na. Tara tara, pa-car wash na natin yan guys. Let's go! Oops. Tara, punta na tayo dun. Baka makita na naman natin yung tropa natin dun. Siguro andun ulit siya, nagpapa-car wash siya guys. Tara. Eh ayaw nun madumihan yung sasakyan niya. What? Ayun siya guys oh. Nakikita ko na siya. Ayun oh. Ayun siya. Ayun. Mukhang tapos na siya magpa-car wash guys. Oh man. Naunahan niya na tayo. Tara tara. Pa-car wash muna natin to guys. Ay, puntahan nga natin dito. Yo pare, anong ginagawa mo dito?
Ah, ako ba? Kakatapos ko lang magpa-car wash. Eto, pinapagasolinahan ko na tong sasakyan ko.
Wow, buti ka pa, tapos ka na magpa-car wash. Ako, ipapa-car wash ko pa lang tong sasakyan ni Mr. Bean. Ayan oh.
Ah, ay sasakyan mo ba yan? Eh, kay Mr. Bean yan ah. Paano napunta yan sa'yo?
Eh syempre, binili ko. Haha. Marami kasi akong pera eh. Kaya binili ko tong sasakyan ni Mr. Bean.
What? Ang swerte mo naman. Buti ka pa nabili mo yung sasakyan ni Mr. Bean. Eh, idol ko yun eh.
What? Idol mo yon? Eh, idol ko rin yun eh. Kaya nga cool. Kaya nga color green din yung damit ko. Ayan oh, parehas kami ng color ng sasakyan ni Mr. Bean. Haha.
Oo nga, parehas kayo ng kulay. Eh, ano bang gagawin mo dito?
Eh, ipapa-car wash ko pala yan kasi ginamit ko na yan eh. Ayan oh, ang dumi-dumi na ng sasakyan ko. O sige sige, ipapa-car wash ko na to. Baka maunahan pa ako ng iba. Tara boy, let's go. Pa-car wash na natin to. Yan boy, andito na. Yan boy, tara tara. Iwan lang natin yan boy. Balikan na lang natin yan pag natapos na. Tara. Eh kayo ba, idol nyo rin ba si Mr. Bean? Eh kung idol nyo, eh like nyo na tong video. At huwag nyong kalimutan na mag-subscribe. Tara, let's go! Yan guys, tara tara, let's go! Bumalik na tayo dun sa bahay natin kasi may papakita pala ako sa inyo. Tara! Meron pala ako dun pamputol ng puno. Meron pala ako dun pamputol ng puno guys. Mas malaki yun. Saka mabilis yun magputol ng puno guys. Tara, let's go. Puntahan na natin yan.
Hey, tara! Ayun guys oh, nakikita nyo ba yun? Ayan oh, ayun! Nakikita nyo ba yun guys? Ayan oh, ang laki niyan guys. I-check nga natin yan kung gumagana yan. Pamputol pala ng puno yan guys. Ayan oh, puputulin na natin mga puno dito. Tara, lilinisin natin yan. Maglalagay kasi tayo dito ng swimming pool. At meron na namang baboy dito. Oh man, oh, yan ang ginagawa mo. Pasensya ka na, wala akong dalang carrots eh. Hindi kita mapapakain ngayon. <laughs> Haha. Tara tara, andito na naman to. Andito pala yung luma nating pamputol ng mga puno. Ayan oh, maliit lang. Mabagal kasi magputol ng puno yan. Kaya bumili tayo na itong malaki. Ayan oh, tara tara, itesting na natin yan guys. Hey, let's go. Yugs, ang galing. Ayan na guys, gumagana na. Tara tara. Ano, yan oh. Hey, tara, let's go. Dito tayo mag-umpisa. Tara, let's go. Dito tayo mag-umpisa guys. Ayan oh. Putulin natin to yung mga puno dito. Ayan, ugs. Astig. Ang galing. Ang bilis niya maputol yung mga puno. Tara, let's go. Ayan oh. Kakalbuhin lang natin to mga puno dito. <laughs> Haha. Yari. Mamaya ipakulong tayo dito ng mga barangay. Oh no! Hi! Yan oh. Lilinisin lang natin dito guys kasi maglalagay kasi tayo ng swimming pool dyan sa gitna. Kasi sobrang init. Oh no! Para hindi tayo mapaso sa sobrang init guys. Para pwede tayo mag-swimming sa tabi ng bahay natin. Yan oh. Tara, let's go. Putulin lang natin to dito mga puno guys. Ayan oh. Nagpaalam naman tayo kay Mayor na puputulin natin itong puno para hindi tayo pagalitan. Yan guys oh. Ugs, ang bilis niyang naputol yung puno guys. Ang galing. Ugs, tumatalon pa pala to guys. Ayan oh. Eh, kaso hindi niya na maabot yung nasa taas eh. Di bale, bibili na lang tayo ng mas malaki pa. Yan oh. And guys, ang galing. Ang bilis na putol ng mga puno dito. Oh, ang dami mga puno-puno dun guys. Tara tara. Meron pang mansanas oh. Tara, let's go. Dito pa. Kulang pa to guys. Tara, ubusin natin yung mga puno dito. Kakalbuhin natin yan. Wala tayong ititira. Let's go. Yan oh. Grabe, ang bilis magputol ng puno. Dun, may kambing pa dito guys. Ayan oh. Tara tara, araruin natin tong kambing. Oy, takbo na. Yari ka sa akin. What?
Tumagos yung kambing. Oh no. Mamaya multo na yan. Nakakatakot naman dito sa uwu City. Tara tara. Okay na yun. Mamaya wala na tayong makitang puno dito. Maubos natin lahat yan. Oh no. Magagalit sa atin si Mayor. Ogs. Yan oh. Okay na to guys. Okay na yan. Dito tayo maglalagay ng swimming pool guys. Malaki. Para astig. Ayan oh, dito natin lalagay yung swimming pool natin. Tapos pwede mag-swimming ang mga taga uwu City guys. Tara tara. Let's go. Tara tara. I-check nga natin si Big Daddy kung nakabalik na. Eh, nung nakaraan pa wala yan dun sa kulungan niya. Tara, let's go. Check nga natin si Big Daddy kung nandito na siya. Eh, ang alam ko eh, maghahanap lang yun ng pagkain niya guys. Tara tara. What? Oh no! Bakit hindi pa umuwi si Big Daddy? Teka, saan kaya nagpunta yun? Baka nandito. Silipin nga natin dito guys. Wala dito si Big Daddy. Yan oh, si Pepito yan my friend. Dito, check nga natin. What? Wala rin dito si Big Daddy guys. Asan na kaya yun? Mga kalansayang nandito. Oh no! Tara tara, labas tayo. Hanapin kaya natin si Big Daddy. Saan kaya nagpunta yon? Pati yung kapatid nyo. Wala rin dito. Baka kung ano na nangyari sa kanila. Andito pa yung mga baboy na dinala natin para kay Big Daddy boy. Hindi pa niya nakakain kasi nga hindi pa siya nakakauwi. Teka, alam nyo ba kung saan nagpunta si Big Daddy? Oh no! Eh saan kaya natin hahanapin yon? Hindi ko rin alam kung saan nagpupunta yun si Big Daddy. Tara tara, hanapin nga natin guys. Or baka nagpunta dun kay Dr. Kwak Kwak. Tara, let's go. Ewan ko kung saan nagpunta yon. Teka, wala tayong gagamitin sa sasakyan. Ito muna yung gamitin natin, yung Ferrari natin. Tara guys, let's go. Hanapin natin si Big Daddy. Hindi pa kasi umuwi guys. Oh no. Tara, check nga natin dun kay Dr. Kwak Kwak guys. What? Namali pa tayo ng daan. Hindi dito yung kay Dr. Kwak Kwak eh. Yan oh. Tara, let's go. Puntaan natin. Hanapin natin si Big Daddy guys. Check natin dito kay Dr. Kwak Kwak kung nandito siya. Let's go. Yo guys, tara. Andito na tayo. Malapit na tayo sa bahay ni Dr. Kwak Kwak. What? Teka, sino to? Bakit may sumakay dito? What? Oy, anong ginawa mo? Ba't mo tinakbo yung Ferrari ko? Kakabili ko lang yan. Oh no. Haha. Bakit mo tinakbo yung Ferrari ko na sasakyan? Yari ka sa akin guys, tinakbo yung Ferrari ko. Hoy, anong ginagawa mo dyan? Lumabas ka dyan. Patay ka tuloy. Itatakbo mo pa kasi yung sasakyan ko eh. Kakabili ko lang neto. Tara tara.
Check nga natin dito. Nandito si Big Daddy. Tanungin natin kay Dr. Quack Quack kung nagpunta si Big Daddy dito sa bahay niya. Tara, let's go. Tara, i-check nga natin. Dito ba si Big Daddy? Tara, ayun oh. Andito pala si Dr. Quack Quack sa labas. Anong ginagawa kaya niyan dito? What? Teka. Sino kaya itong mga bisita ni Dr. Quack Quack? Ayan oh, umaakyat dun sa bubungan niya. Mukhang maraming bisita dito si Dr. Quack Quack ah. Ayun oh, may mga maliliit pa dun na bata. Oy, anong ginagawa niyo dyan? Mamaya malaglag kayo dyan. Bumaba kayo dyan. Eto, meron pa dun yung ano, pusa. Oh no. What? May maliit pa dun. <laughs> Tara tara, tanungin nga natin si Dr. Quack Quack. Oy, Dr. Quack Quack, nakita mo ba si Big Daddy?
Eh sinong Big Daddy naman yun?
What? Hindi mo kilala si Big Daddy? Yung alaga kong malaking aso yun.
Ayun ba yung malaking aso na nakakatakot?
Oo, yun nga.
Eh hindi ko alam kung nasaan.
What? Hindi mo alam kung nasaan? Akala ko naman alam mo.
Eh pero narinig ko ng mga tawol ng aso din sa likod ng bahay ko kagabi. Eh ba nandun si Big Daddy? Tingnan mo na lang, tsaka hanapin mo. Eh ba nagugutom yun, hindi mo siguro pinapakain.
What? Sa likod ng bahay mo? O sige, sige, salamat. Tara guys, tingnan nga natin doon sa likod ng bahay niya. Baka nandito lang yun. Tara, hanapin na natin guys. Let's go. Teka, ang dami naman tao dito. Ayan o, dun sa bubong nyo. Eto pa oh. Tara, may mga maliliit pa dito na mga bata. Eh ano yan? Ah, sobrang liit naman yan. Duwende ata yan. Oh no. <laughs> Tara tara. Alis na tayo dito. Dami mga bata dito guys. Teka, andito ba si Big Daddy? Yo guys, ayan oh. Nakita na natin si Big Daddy. Andito lang pala si Big Daddy sa likod ng bahay ni Dr. Quack Quack guys. At ang dami niyong mga kasama guys. Ayan oh. Kaya pala sobrang tagal na wala ni Big Daddy eh. Pinuntahan niya pala itong mga kasama niyang aso. Ayan oh, grabe ang dami nila guys at ang lalaki pa. Oh min. Tsaka meron silang binabantayan dun sa butas. Sino kaya yun? Oh no. Ayan oh, may binabantayan silang, ewan ko kung anong binabantayan nila dun sa butas guys. Tara tara. Check nga natin yun kung ano yun. Oh. Ayun oh, may naliligo pang aso dun. <laughs> Tara tara, check nga natin kung ano meron dito dun sa butas guys. Bakit kaya binabantayan nila yon? Yo guys, tara tara. Tingnan nga natin kung sino yung binabantayan dito nila Big Daddy guys. Ayan oh, kaya pala ang dami nila dito kasi meron silang binabantayan. Oh no, tara tara, tingnan nga natin kung ano yun. Let's go, what? Ano yan? Oh no, bakit may malaking aso dun? Oh, ayun oh, grabe ang laki, tas tatlo pa yung ulo niya guys. What? Oh no, bakit nandito yan? Saan ba nanggaling yan guys? Tara tara, tingnan nga natin. What? Ayun oh.
Grabe, ang laki nito guys. Ito pala yung binabantayan nila Big Daddy. Kaya pala di umuwi ito si Big Daddy kasi meron silang kalaban dito. Ayan o, ang laking aso niyan guys. Oh no. Tara tara. Mamaya makalabas sa uwu City yan guys. Kailangan natin patayin yan. Mamaya makapunta yan sa... Ayun o, ayun si Big Daddy guys. Ito, tara tara, let's go. Patayin natin yan. Ayun o. Oops. Grabe, nilalapa ni Big Daddy. Ayan o, oops. Nag-aaway sila guys. Oh, patay, sige. Kainin niyo yan. Ayan o. Ito pala yung binabantayan ni Big Daddy guys. Yan o, grabe o, tinutulak nila palabas. Oh no. Aha. Ugs yan, sige, patay mo yan. Go, go, go. Ugs, ayan o. Pinangat-ngat sila ni Big Daddy guys. Ayan o. Ugs, patay. <laughs> Haha. Yan na guys, patay ba? Takbo. Oh no, bakit dito mo dinadala yan? <laughs> Mamaya kainin tayo niyan. Takbo. Oh no, ayan o. Dito dinadala ni Big Daddy. What? Takbo! Saan nyo dadalhin yan? Bakit nyo dinala dyan? Mamaya biglang mabuhay yan. <laughs> Huwag sa'yo no. Di na nila ma... Oh, ayun oh, kinangat-ngat pa rin nila guys. Oh no. Grabe, ang laki ng aso guys. Ayun oh. Nakakatakot. Tapos kulay pula pa yung mata. Oh no. Tara tara, alis na tayo dyan. Mamaya bigla mabuhay pa yan. Let's go. <laughs> Takbo na tayo dyan. Ayun guys oh. Yun oh, kinakain pa rin nila. Oh my God. Mamaya mabuhay yan bigla. Tayo naman ang kainin yan. Takbo. Oh no. Ayan na si Big Daddy guys. Tara tara. Umuwi na tayo. Let's go.